Uh, nagsalita kanina, sinabi ko, one track is impeachment. Nandito si Castro, nandito si Trillanes. Sino, alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi. At the proper time, siguro, pag lumabas na yung uh, story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko. Uh, pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag merong nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko, uh, sasabihin ko kung sino. So, um, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro. Um, although si France, parang I think she's serving two masters. Hindi siya direct doon sa isa.